Isang araw na rin ang nakakalipas matapos ang Miss Universe 2023 na ginanap sa ibang bansa, ngunit tila hindi pa rin nga natatahimik ang mga Pilipino at ang mga boto kay Michelle Dee dahil isa sila sa mga saksi ng pandarayang naganap sa nasabing event. Dahil sa pambabatikos ng mga Pilipino sa Miss Universe at lalong-lalo na sa may-ari nito ay hindi na nagawa pang hindi bigyan ng pansin ang isyong ito. Mayroon ding ilang kasong kinaharap ang bagong nagmamay-ari dahil umano sa pandaraya nito sa pageant. Ayon sa ilang komento, malaki ang nagastos ng bawat isa para lamang makaboto sa kanilang pinupusyang kandidato dahil inaasahan nilang lalaban ng patas ang lahat. Dahil nga sa kasong kinakaharap ay nagdesisyon na itong ilabas ang totoong resulta ng nasabing Miss Universe 2023 Top 5 at doon na-reveal na tunay ngang kasama sa mga ito ang Pilipinas. Lubos naman itong ipinagpasalamat ni Michelle Dee at ng ating mga kababayan. Abangan ang mga susunod pang kabanata.